Ang bilang naman po ng mga apektadong individual sa Quezon umabot na sa higit sa isandaang libo. Brigada Bien Manalo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na twenty-seven thousand one hundred ninety-three na pamilya o katumbas ng one hundred four thousand four hundred seventy-eight na individual ang naapektuhan ng Bagyong Kristine sa buong lalawigan ng Quezon. Batay sa huling tala ng Quezon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa panayam ng Brigada News F M Lucena kay Doctor Mel Avenilla, head ng P D R R M O, umabot naman sa labindalawa na kabahayan sa buong lalawigan ang tuluyan ng nasira, habang ninety-one naman ang bilang ng mga bahay na bahagyan na apektuhan ng manalasa ang bagyo sa buong lalawigan. Kaugnay nito, sinabi ni Avenilla, patuloy ang sinasawang consolidation ng data ng Quezon P D R R M O upang malaman kung ilan pa ang madadagdag na bilang sa mga labis na naapektuhan ng bagyo sa Quezon. Samantala, humihingi pa rin ng tulong ang bawat apektadong residente sa lalawigan, lalo na sa nakaranas ng matinding baha. In the heart of changing lives, ito si Brigada Bien Manalo ng ninety-two point seven Brigada News F M Lucena, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.